Actually, ah, itong aming kaibigan na ito. Sa kanya nag Oh, grabe.
Bantam, bantam.
<laughs> Alam Diyos. Nagluluto-luto ako.
Ah, bantam.
Oh, grabe. Oh.
Yan pa.
Oh, yan.
Liitibon, liitibon.
Anong gagawin diyang luto?
Akin luto ito, ihaw. Ihaw, ihaw. <laughs> Nasaan yung dalawa mag-inang bata?
Nagagawa pa ng project yan.
Maraming ganun nagsasalita sa Baguio, sa ano.
Ah, pero ah, marunong sila magtagalog. Pero nakakatuwa yung kanilang lingwahe, yung butbut.
Oh.
Butbut ang tawag ng kanilang lingwahe.
Abang tawag dyan?
Sila, sila pala kuya mga Ipugaw din.
Uh,
Ito nga yun.
Bantam.
Bantam.
meron pa silang ibang lingwahe.
Tagalog at saka yung butbut. Yung Tagalog, nakuha lang nila.
Libre. Tumikim ka.
Oh, oh. <laughs> Nando ka, hindi ka pa.
Nakatikim ka, tanga.
Oh,
Oh, tonto nga to.
Alin?
nando na.
Hmm, yun naman ni
Na, hindi, libre naman, hindi naman masama doon eh. Oh.
Ano yun?
Ano dyan?
marijuana.
Marijuana.
Ah.
Oo.
Libre. May puno.
Kaya pala kayo nakapagpatato ako.
Ang marijuana naman eh talagang hindi naman non-therapeutic, pero
Uy, tol!
Masama doon pagka inuwi mo. Pagka inuwi mo sa ano, sa...
Pero doon pwede. Yung pa yung, yung sigarilyo nila?
ang marijuana ay pwede.
Oo, oh, yun ang pinisigarilyo doon.
Binabalot, binabalot sa ano.
Yung organic doon. Sa San Vicente. Si Kuya Hime. Oo. Meron sa mga bulat-bulate doon. Paano magkaroon ng mga bulat-bulating gano'n. Ano? Ano? Vermiculture.
Yung. Dadandahan eh. Hindi, okay lang.
Ayan.
Oo. Kanina manok, ngayon paro-paro na lang siya.
Para para.
Liit. Marami pa yung basura, tingnan mo. Kaysa sa kakainin. Yung baga na eh.
Ayan. Ay, akin na yung chicken heart.
Puso.
Papakain ko sa arwana.
Nakain yun?
Oh, chicken heart. Lahat ng chicken heart.
Eh di,
<laughs> Sa basura na.
itong, itong atay, itong mga ano. Eh di maraming heart ito.
Ito, pang ano yan? Pang isaw.
Ano lang iya, iisawin mo. <laughs> Oh, may itlog. Oh, yan, may itlog, oh.
Oo. Hmm, may itlog.
Ay, Sprite.
Itlog ng ibon.
Lahat yata may itlog.
Lahat na, hindi.
Wala. May isa pa.
Oh, buksan yung Sprite. Sobra. Kumbaga yero muna.
Ano yun?
Muna yung yero.
Ah, ano dyan lalagay? Ano?
Dadalawang araw pa rin.
Ito na?
Manok.
Dapat kasi gamit yung loob ay ito. Kahit kakagawa.
Manok din. Ayan. Manok din.
Hindi, palaka naman to. <laughs>
Pagkain. Di namatay ngayong umaga yun. Mo, ikaw unang tumikim.
Wow.
Ah, pa yung isa.
Alright.
Paano pagka malaki ang tubig? Pagka malaki ng tubig. Dapat marami din butas pala no, pagka nagbabago na.
Parang ibon yung... Kailangan tayo din ba yun?
Oh, ano tayo parang ibon?
Palakayan.
Kakain ko lang.
Tikman mo lang. Tumikim ka muna, oh. Tikman
Palaka, palaka.
Talagang pinipilit mo eh.
natin. Ay, init. Oh, tikman mo.
Parang yung ano, yung kulo-kulo na ano. Ibon.
<laughs>
Oo, yung ibon.
Eh, dinala ko ito.
Init.
Utos ko sa akin ito.
Ha?
Dinala ko ito. Utos ko sa akin.
Ah. Ah.
Ano to?
Palaka.
Ay, yung saging. Ah.
Bigas to, saing daan dala ko.
Sino kasama mo? Si Joseph.
Hindi naman, wala na kaya.
Gagawa.
Isang oras pa to.
Ay, lagaw.
Teka, teka.
Ano sa
Ha?
<laughs> Sa mukha ko.
Yun? Ah? Talaga naman, sinaing.
Sinaing na tulingan.
Yeah!
Sunod sa cameraman.
Hirap.
Hirap ng cameraman.
Mahirap pang kukontra yung camera. Init! Ha? Pag...
Ang pantay. Okay.
Yun. Ang ganda oh. Ayos. Gatong mo yan. Ha? Gatong mo.
Buksan mo nga. Ay, kumukulo na. Kumukulo, kumukulo. Wow! Yuri.
Uric acid. Iniwala yung itlog.
<laughs> Umiwala yung itlog.
Iniwala yung itlog.
Ay, napakatalino mo talaga.
Taba ng utak.
Sarap ng talong iniwala yung itlog.
Mm-hmm.
Parang spaghetti, iniwala yung
Ito ang
Natagpunan.
wow. Arwana. Mukhang arwana.
Sabi ng At hindi ba mo lagyan nyo ng ano?
Yung nakita ko may kalamis dun eh.
Ano?
Pansit.
Hindi mo iniisip na nilagyan ko na yan ng
Lagnap.
Pagka lumamig yan eh, ano, pag lumamig.
Ibon. Ano nga ba ibon to?
Hindi,
Tikling.
Ay, ito pala, mangga pala.
Shawarma.
Ay, kuya, tamang-tama na ang timpla ko dito
Mangga yan, mangga.
Ano yan?
sa tulingan na konti lang ang nilagay kong suka.
Ma, ano, menudo.
Mangga mga bulang.
Asin. Hindi ko masyado lagyan.
Lord!
Parang nga ako yung ano.
Joseph! Wala ko eh.
Ba? Oh, ko ang ano oh.
Oh, golden spoon oh.
Sep!
Golden spoon.
Man with a golden spoon.
Ayan, si Dagul.
Nadating na dagul.
Oh.
Dami pang sabaw ni.
Ito nang ano? Paper plate.
Aray.
Yan yan.
Oh, sakto.
Paper plate. Wala to!
Nagsisimula lang. Nakalabas din.
forty-seven minutes to. forty-seven minutes.
Diyan, ako dyan.
Anong forty-seven minutes?
forty-seven.
Oh, ako dyan.
Ano yun?
Bakit may salaan?
Mukbang tayo eh, mukbang.
Ito yung sago, ma'am.
Hmm. Ayun, sago.
Ayun, sarap.
Paper plate pala ito. Yung stick.
Happy birthday.
Hindi mo ma mahawakan na rin.
Nasaan na yung kandila? Daddy, hindi ka ba daw sa kandila?
Pero kay Lola.
Hindi, ilagay mo yan.
G, okay yung kandila kita.
Sino yung tanong?
Ako.
Sago?
Sago.
Lagay natin sa ano.
Alis dyan ako dyan.
Oo po.
What?
Yun na.
Doon kayong mga kabataan, doon sa ano ngayon.
Sige naman. Kain, kaya.
Hmm.
Iusod niyo yung ano, iusod niyo yung ano.
Sige, ihalo lang yun. Ay, oo nga.
Ay, masarap din pala ano, pinirito.
Iusod niyo yung upuan.
Dapat inu inano nyo to, dan inupo dito.
Nakakalugit.
Diyan, dito. Diyan. Para nakakaupo sila.
Sarap.
Ano to, taho?
Mm.
Sago!
Para kasi kay sabi ni kay Manang Ilita daw.
Sago, sago, sago yan, sago. Mm.
Taho, sago ng Mga tao.
Sago ng taho.
Oo.
Sago.
Hoy, palinis tong ano to ha.
Matamis yan.
To.
Mm. Sige lang.
Ayan.
Mm.
Kain na, kain na.
Mm. Nakarecord yan. Ate, yan.
Kaya layo.
Ako yung muna sa
Wala makita.
Oh, itong dahon to, walang kwenta.
Ha? Bigyan ko na lang suka.
Andun ba tayo sila?
Para may lasa pa.
Ayaw na rin.
Kaya
Wala pala si Clinton.
Wala.
Oh.
Ito yung pansit.
Diba, tama.
Ako.
Kain na kayo. Kain na. Ito ang tulingan.
Masarap din naman.
Hindi pala tayo naglagay ng tulingan sa ano.
Masarap din naman yung tulingan.
Masarap, masarap.
Ah, ito nga.
Uy!
Hmm, pwede pa yan.
Wala lang eh.
Wala pang two minutes. Pero yung plato.
Wala pang seconds pa lang.
Grabe na ako.
Binato ako, binato.
Hmm.
Hindi nakaharang na eh.
Mm. Doon ka, no?
Ah, may dala pang ano,
Sino?
saging si
Sino yun?
si Brian doon.
Parang rin kumain na.
Uy.
Ako? Ayun na ba? Ano ba ba?
Hmm.
Mga baso. Alin? Lalagyan na ng halo-halo. Ito. Ito na lang.
Oh. Mm-hmm.
Ito na lang.
Mm.
Dito?
Ah, tuloy lang, tatlong tuloy lang.
Uy. Wala ko na nga. Hindi nga pala, bawal nga pala sa'yo yan.
Yeah.
Ano gusto mo?
Check mo nga, kung maganda
Yan.
Ha?
Oo, yan.
Yan.
Oo. Alisin yung lalagyan na ng kutsara.
Alin sa kutsara?
Yan.
Kakali, kakaliyo kami.
Oh.
Ang pala, eh.
Putol nga lang ulo.
Yan.
Yan.
Artista na eh.
Yan. Kaway-kaway sa camera.
Ayan.
Ano?
Kaway sa camera.
Ay, sabi ka kay Kuya Ken.
Nasaan ang
Alin?
Masarap yan.
dulingan?
Ah, tinidor. Gusto mo tinidor. Okay naman tinidor.
Kailangan, pag nasa bukod doon ng tinidor.
Woo!
Kasi pag nasa bukid, ano, kamay lang.
Tulingan, oh. Mm. Mm.
Kamay lang tayo.
Hindi sanay sa bukid eh.
Kamay yung restaurant tayo.
<laughs> Hindi sanay sa bukid.
Hindi na pala natin ito ihalo dyan sa ano, saging.
Mm, dito. Saging. Oh, mamaya.
Oo, saging tsaka yan. Ayan, para kita.
Balik lang nga ng ano.
Niluto, two hours pala to.
Two hours?
Ipakulo mo tapos bababad mo ng two Ah.
Ah, hilaw siya.
Bago. Tapos hugasan mo ulit po ulit ulit.
Ilang oras mo luto?
Wait lang. thirty minutes. Ito kumulo na. Hayaan mo na siyang nakababad sa mainit.
Hindi hawak ko.
Pag yung dikit-dikit na siya, hugasan mo.
Hindi ko tayo di.
Hmm, ahon.
Ba't kailangan ibabad?
Oo, sa dahon tayo.
Para ano siya, yung tumaba at umalsa.
Sa dahon tayo.
Ah.
Tawag yan?
Parang
There.
Linaw din naman ano.
Ito na, may dahon na kami.
Ayos naman ang ano ah, tulingan ah.
Ayos naman talaga ang tulingan. Ito lang naman hindi ayos.
Sabi ni Rolda, mapait daw.
Hmm, oh, ito na.
Ano ito, Mate Pe?
Gusto mo tulingan?
Mamaya.
Luto namin dyan sa kahoy.
Titikman ko mamaya. Hintayin mo ko.
No, ang ganda mo siya.
Ito, doon na tayo. Ah, iya, pwede na tayo.
Ito ang tumatawag na.
Kasi kaya pa?
Ito ang tinatawag na ibon.
Kinakamay kasi yan.
Mamaya.
Saan si Daddy?
Ito. Ibon.
Ano yun? Ay pala.
Oo, okay. Dito ka?
Doon siya, nasa taas na sofa.
Ayun mo lang.
Yung parte ko.
Ah, kuha naman ba?
Ano yan?
Basta ubusin mo lang, ha?
Full.
Ito, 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 ha?
Full fried chicken yan.
Max.
Full frog.
Mm.
Kain kayo ng frog.
Togo.
Kakamay mo yan, Kev.
Mm.
Kasi lumalaban yan.
Hindi na meron.
Yun.
Naka, doon kayo. Hindi.
Ay, doon ka tatay lakad.
Nakatulong.
Lakad doon kayo, mga kabataan.
Ito yun.
Ay, kulang kayo. Last kuya. Tuesday pa daw siya uuwi eh.
Saan talaga sila?
Sa Dominic.
Pasok, pasok.
Ayun, kiway, no?
Nakilala kanya respect ha.
Half na agad.
Nakaya ko kayo sa naman ako.
Oh, nakilala kanya respect.
Higa dito, half pa rin.
Mm-hmm. Happy birthday! Ay, wala.
Ang
Okay.
Basta pala may ano.
Mm-hmm.
No, malapit na yung birthday ni Basti.
May five.
Mag-birthday na rin yun.
ang bate.
Ano ba? Seventeen?
May seven, na?
seventeen.
Ang bilis, no? seventy na agad. Dati seven lang yun.
seventy na ba? Ba? Bilis.
Parang kaya lang, no?
Mm-hmm.
Uh, naghahabulan pa.
Kaya nga.
Ano si Carla?
Kaya habulin mo. Ay, ay, ayaw mo. Ayaw.
Ano? Isa.
Ano siyang salita ko na?
Parang ko lang, parang ko lang nagmumukbang ha.
Wala lang.
Ano ito?
Sa'yo. Ay, sa'yo.
Hmm.
Pwede nga.
Dapat tayo style.
Wala nga. Kasi chicken na.
Ito.
Ubos na rin yung ice tea. Dalawa lang yan, dalawang liter na yun.
Saan ka mahulog?
Kaya ko na rin naman yung ano. Ano?
Akala nila eh.
Nagaganti din naman sila. Sabi niya.
Sino?
Sila dito ko lang.
Hmm? Nakarecord, nakarecord.
Naka-live ka ba?
Hmm.
Nagaganti.
Ano naman, pero mo.
Okay. Hmm.
Hindi. Sarap nga eh.
Ano lasa nito?
Wala ka.
Hmm.
Sprite lang yan.
Hmm.
Tsaka ano. Walang roda pala din yung tuyo.
Ba't hindi ka nag ano, ano? Pansit? May pansit ka pala.
Ayan. Ah, gusto ko ko.
Ano yun?
Hmm.
Luto ako.
Bumili ako Ruben ako.
Kagamay!
Ayun ko ko.
Busog na ako.
Ito yung birthday dapat ni Roldan. Sabi ni Roldan. Ngayon na lang daw. Yung birthday.
Baka ang pawis ko ng pagluluto nito eh. <laughs>
Ang init nga doon sa inyo.
Grabe yung kusina namin yun na.
Kahit may exhaust.
Exhaust naman eh.
Wala, tatay. Kumakain.
Ano?
Lolo?
May kaya na ng C R?
Tama na siyang siya.
Ano?
Hindi ako maligo.
Ano? Ikaw naman, pare.
Ano po daw?
Oh. Pablo?
Blue eyes.
Ah.
Hmm? Ngalang dami, yung pakain na doon.
Ano yun yung...
Buto yata binigay mo.
Ano? Oh. Uh. Huh? Ilang Tagalog.
Ay, talong, hindi na kumain ng talong. Talong.
Tagalog na iba.
Tatlo.
Ano? Magkano? Hindi?
Nandun yung sinimunik natin dati, no?
Hmm.
Pula, eh, pula.
Ha?
Ang dami natin kanin, ito pa, oh. Hindi pa natin maubos, oh.
May panis pa kasi. May pansit pa.
Ay, wala naman ako makain. Hoy, balik kayo!
Hmm. Doon na nakadalawang buo na akong buo. Dalawang buong manok na. Ay, maliligo ko ng yelo. <laughs> Ang daming yelo.
Oh, may pangyel.
Hmm.
Saan?
Ayun. Puno yan. Dalawang fresh na. Oh.
Ano daw? Sarap na.
Saan ito lalagay? Saan ito lalagay?
Diyan, dito sa lababo mo.
Ito?
Oo.
Problema ko sa kakainan ito, oh, may dahon, may
<laughs>
Ito lumambot.
Ano yan, doktor?
Naku, ano?
Lumambot ba?
Hmm.
Kasi lagay.
Hindi ko alam.
Pwede na luto na.
Huwag mo lang ibabak eh.
Hindi naman ano, Sprite.
Ano?
Yung ano?
Inihaw yata eh, ma.
Ilog na lang eh.
Ano?
Ano? Pinakuluan niyo ba yan?
Hindi. Lambot lang.
Alin? Ito?
Kuha ng Sprite.
One Sprite?
Ako palambot pala.
Mm.
Kala ko yung gatas sa mga palambot.
Akin nga ako sarita mo.
Ito tayo.
Ang init pa rin nung ano, no?
Ba't ang gatas?
Yung support niya naman, lamig.
Mm-mm. Hindi, hindi pa buwan.
Sa may mga puno ng mangga, ano.
Punong-puno, oo. Kaya, kaya ano.
Hindi, hindi naman ako.
Ano yung cellphone mo? Meron ba?
Dapat pala doon nakakapagtayo ng kubo.
Magtayo na kayo ng kubo doon.
Yun nga.
Yung kubong ano, pwedeng tulugan.
Yan yung sinasabi ko nga lang.
Yung nakaangkla.
Yung
Yung ano lang, parang
Tapos tutulog ka sa gabi, no? May katabi ka ng sawa.
parang port lang.
pwede.
Pwede naman yun. May katabi sa pwede. Pwede naman yun.
May katabi yung sawa.
Ano yung pang
Asa na kami?
Hmm, may sawa dyan. May sawang umakyat dyan.
Ano dyan tayo?
Kumakain ng ano, manok.
Ano ganito? Ito, maliit.
Ano kaya?
Alam ko yung nakaraan, meron din sumobra na ulit.
Mali, maliit yun.
Wala.
May sawa daw.
Woo! Sarap!
Kumakain ng mga sisiw.
Pahinga, pahinga, pahinga. Mamaya ay
Dahil yung pagkain mo.
mais con yelo.
Ganun ko na natin.
Get some.
Kulay blue yung mata ng ano.
Ano?
Hindi ko yun.
Yung forte dyan to.
Nakawawa yung torta.
<laughs>
Ayun, kaya nga. Kaya awa naman. Awa na ng itlog.
Yan, tortang talong yan.
Sarap ng talong niya.
Nakakatawa yan.
Dapat nga tinangta ko na pala.
Ay,
Parang yellow!
sarap ng
Para sa mga ganun. Doon kay Kaysay.
masarap.
Ay, oo.
Hindi tayo, may stress dyan.
Fresh na talaga binili.
May crush tsaka may ano.
Ice cream yellow.
Ganun yung ano, oh. Ganun yung kamay mo doon.
Yung sa uh, sabon ko niya. Sabon. Sabon. Sabon.
Ang ito, masyado?
Ano? Nakasaging.
Yellow.
Ah, sarap naman.
Eh, ligpit na. Wala ko magligpit.
Nakautos ka. Parang dami yung ginawa.
Ano ginawa ni Norman dito?
Wala.
Cameraman!
Kanina pa yan wala rin.
Paikot-ikot.
Cameraman! Hmm.
Sarap din pala yung ano yung mango tapioca.
Yoka.
Ang sarap ng tulingan. Ano yung ano sa ano yung tulingan?
Mango sago, tapioca.